Pero ano, parang ang mabilis mo, hindi ka mabubusog.
No.
Kasi puro hangin eh.
Kaya nga dapat bumili na lang ako ng mamon sa Little Fair.
Malsa lang eh. Oo nga.
Yung binibili namin dumamon ni, ano, ganito, oh. No, Steve?
Eh, mamon talaga may hangin yun pag mamon. Mahangin lang. Meron yung mga binibili yung matigas.
Parang ganito lang, oh.
Yung matigas na bilog na, ano tawag doon? Putok!
So,
Yun, matigas talaga yung putok.
ayoko nun, baho nun, may putok.
Hindi, hindi. Hindi. Ibang putok yun.
Nung araw ba yung tinapay na yun eh? Ano?
May masarap yung putok sa kape.
Oo, yun, paborito rin namin yun, sa Bulacan.
Mm. Hindi masarap ang putok pagkasama mo sa biyahe. <laughs> Diba?
Tapos makukulong pa kayo sa sasakyan.
Masarap sa kape. Oo.
Pumuputok talaga yung putok.
Pero sa totoo lang dati, di ba?
Ah.
Ngayon nagbago na panahon eh.
Talaga.
Oo. Dati yung putok, karaniwan mo, naaamoy yan kahit saan. <laughs> Di ba?
Bumili na kayo ng ano, ng Rexona.
Pero dati talaga, di ba, ang mga tao noon, mo, madalas makakaamoy ka ng may putok. Pero ngayon ang mga tao, bihira mo na maano. Bihira na. Nakaano ka ng gano'n.
Kasi sa dami na nang wala akong lumalabas.
O, na-immune na yung mga ilong natin sa mga putok. No?
Hindi, ang dami na lumalabas sa beauty product ngayon.
Mm.
Oo nga. Yung itim nga, nagiging maputi.
Maputi.
Yung may putok ka ba? <laughs>
Yung may putok nga, bumabango.
May putok ka ba? Ito ang gamitin mo. <laughs>
<laughs>
Wala na putok mo, puputi pa kilikili mo. <laughs>
Yung review naman nun, nabasa ko. Yung sinasabi mo, mawala yung putok, tapos pumuti kilikili.
Oh. Oh, ano?
Hindi pantay.
Parang hindi puputok.
Oh.
Nalapnos yung kilikili.
Napasok pala yung kilikili.
Nalapnos. Pero bira, pambira yung ano, yung kilikili na yun. Laptos na, may buhok pa rin. May buhok pa rin.
Lakas yung kilikili.
Oh.
So, nasunog pala eh.
May buhok pa rin. Ang tindi ng buhok nun. Laptos na, may tumutubo pa rin buhok. Pero may mga natural na babae na walang buhok sa kilikili.
Ako wala.
Ako rin.
Ako wala.
Sabi nila, pag nawala ka ng buhok sa isang <laughs> lugar, marami sa ibang lugar yun.
Ganun ba yun?
Oo.
Kaya pala.
Oh.
<laughs>
<laughs> Sa binte. Eh, sa binte.
Wala ka dito.
Oo.
Wala ka dito.
Pero oo, wala ka dyan.
Kaya pala.
<laughs> Bongga.
Puro kalokohan kayo.
Ikaw, Alvin, aga-aga mo. <laughs>